Hello, what's up mga boss? Good morning sa inyong lahat. And JTP Game Yard here. So, for today's video mga idol ay ipapasilip ko sa inyo yung dati kong manukan dito po sa Biñan, Laguna. So, titignan natin kung anong itsura niya ngayon na wala ng tao. Bakanteng lote ito mga idol, no? So, dito lang to sa katabi ng bahay ng tiyuhin ko. Titignan natin kung ano ba ang magiging itsura ng isang manukang maliit na wala ng tao or iniwan na mga idol. Pero ito, napaka-memorable sa akin ang pwestong to kasi dito talaga ako nagsimula, nagplano, dito ako tumatambay, dito ako kumakain, dito ako natutulog. Walang bahay ito mga idol, isa lang tong bakanteng lote. <laughs> No, na nilagyan ko talaga ng manok na unexpected naman na lumaki na lumago yung negosyo natin, no? So hindi ko in-expect na lalago yung negosyo ko kasi ano lang ako eh, parang trip ko lang talagang magmanok, tapos nagbenta, tapos ayun, bigla siyang lumobo or bigla siyang lumakas. Tapos sa panahon ng pandemic, no? Dito talaga ako nagsimula. So ngayon, dahil umuwi ako dito sa Laguna dahil magpaparehistro ako ng sasakyan, eh mag-vlog muna tayo at sisilipin natin yung munti kong manukan dati na ngayon ay isa ng bakanteng lote at wala nang naglilinis. So andito lang to sa gilid ng bahay. So tara mga idol, tignan natin kung anong itsura niya. Let's go! So ayan mga kasabong, no? Andito na tayo. Ayan, ito yung entrance. So ayan yung ayan wala na, damuhan na. So ayan, dito ako naglalaro dati. Ito na po yung manukan ko dati. So tara mga idol, pasok. So ito na po siya ngayon. <clears throat> Ayan, ito yung tanim kong papaya. Ito yung mga kulungan ko mga idol. Ayan, oh. So abandonado na talaga siya mga idol. So dati ito mga idol, ano to, malinis to. Diyan ako nagduduyan. Tapos ito na yung kulungan. Yung kulungan ko, ayan, makikita niyo mga idol, kawawa na talaga. Tapos ang laki na ng Wala na. Namunga na rin yung saging ko. Ito, ipil. Ako nag-ano nito, nagtira. Ayan oh. So may mga kulungan to dati. <clears throat> Dito naman yung breeding area ko. No? So ayan. Damuhan na mga idol. So ganito talaga itsura pagka iniwan na yung lugar. So dito ako nagbibitaw. Ayan. Ito yung ginawa namin ng barkada ko. Flying pin na breeding area. Tingnan nyo. Tapos, ayan. Masukal na. Lang mga idol ha. Silipin ko lang yung aking anak. <clears throat> Ito oh. Yan mga idol. Yan. So dito ako nagbibitaw. Ayan siya. Ayan, napakaganda ng pwestong to. Yan mga idol oh. Masukal na. Ito, ang liit lang nito eh. Ayan oh, wala na. Yan yung mga hapunan. So, dito ako nagbibitaw. Mga idol. Ayan. Yan, dito ako nagbibitaw mga idol. Wala na, butas na bubong. Ayan, wala nang linis. <coughs> Ito pa yung breeding area ko. <laughs> So ganito lang po kaliit dati yung manukan ko. Ayan. Ito, kulungan ko to. Sira na. Ayan, pwede pang gamitin, no? So ayan, namunga na yung mga saging. Dito, wala tong ganito. Malinis to dati. Ayan, kulungan ko rin yan, oh. Ayan, dyan ako humihiga sa may gulong, gilid. Tapos ito, malaki na. Pinuputol kasi lagi dapat to eh, pagka lumaki na. Yun lang ang vlog natin mga idol, no? So ganyan po kaliit yung manukan ko dati. Ayan. So kahit ganito man to kaliit, napaka-memorable nito sa akin. So yun lang mga kasabong. Bye-bye!